Good evening, good evening mga idol. Happy Sunday sa inyong lahat. Happy Sunday sa ating lahat. Kain na tayo. Ulam natin ay ano, Bicol. Bicol Express na may halong sitaw. Ayan mga idol. Luto ng aking ano, mabait na asawa. Pre, hindi mawawala mga idol itong bagong. Bagong na may sili. Dahil Ilocano tayo. Kain tayo mga idol. Ang bilis ng araw. Gabi na naman. Kanina, hapuna, tanghalian lang. Ngayon, hapunan na. Hmm.
Doon, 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 dito, dito. Pasok na, pasok.
Naimas. Mapapansin nyo, naka ano ko. Tinidor tsaka kutsara. Kaya pwedeng magkamay. Kasi hindi tayo maghuhugas ng kamay. Nablantsa ako mga idol. Ito yung lasa ng gusto ko. Hindi masyadong maalat. Bagong alamang. Kumain na ba kayo mga idol? Kain tayo, kain.
Hindi maanghang naman.
Ha?
Hindi maanghang.
Hindi maanghang yan. Idol, sili. Nahanap ko sa ano, sa Bicol Express, yung medyo maanghang. Yun, sakto.
Ano?
Ha?
May anghang na. Taba.
Mahilig tayo sa maanghang mga idol.
Taba, taba.
Kaya ang sili may dala ding protina sa ating katawan. Sarap. Tama yung uhog ko, lumalabas na.
Ikaw.
Masarap naman yan kasi mainit-init pa.
Ha?
Mainit-init pa.
Hmm.
Pinagpawisan tuloy ako.
Nakuha mo yung luto na gusto ko. Hmm.
Binugbog yung matanda na kaibigan ni Blake.
Ah. Solved na naman mga idol. Thank you Lord. Thank you sa grasya. At siyempre, thank you, thank you sa inyong mga suporta at panonood sa aking mga video mga idol. Uh, happy Sunday sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo saan man tayong panig ng mundo. Uh, tuloy-tuloy lang. God bless. Panandigay ko. Bye-bye. Uh, uy. God bless.